Gusto ni Satanas na baliwalain mo ito. Manalangin para sa lakas at tagumpay ngayon. Manalangin tayo ng sama-sama sa panalanging itinuro sa atin mismo ni Jesus. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa tulad ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga pagkakasala tulad ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, kundi iligtas mo kami sa masama. Amen. Amang makapangyarihan, lumalapit po kami sa inyo ngayon na may pusong mapagkumbaba at puno ng pasasalamat. Inaamin namin ang aming mga pagkukulang at kasalanan sa isip, salita at gawa. O Panginoon, hinihiling po namin ang inyong kapatawaran. Linisin niyo po kami mula sa lahat ng aming pagkakamali at baguhin ang aming puso upang mamuhay kami sa liwanag ng inyong katotohanan. Ituro niyo po sa amin kung paano magpatawad sa iba, tulad ng pagpapatawad na ipinagkaloob niyo sa amin. Punuin niyo po kami ng diwa ng biyaya at habag para sa lahat. Ama, pinupuri po namin kayo para sa inyong walang hanggang pagmamahal, ang inyong di nagbabagong presensya, at sa lahat ng pagpapala na ipinagkaloob ninyo sa amin. Kayo ay banal, makapangyarihan, at tapat. Kahit sa pinakamadilim naming sandali, kayo ang aming muog at kanlungan. Sa inyo po ang lahat ng papuri, karangalan, at kaluwalhatian. Panginoon, hinihiling po namin ang inyong paggabay at proteksyon. Sa mundong puno ng kawalan ng katiyakan, balutin po ninyo kami ng inyong kapayapaan at lakas. Bantayan niyo po ang aming isipan mula sa pag-aalala, ang aming puso mula sa takot, at ang aming katawan mula sa anumang panganib. Pagkalooban niyo po kami ng malusog na pangangatawan. Palakasin niyo po kami upang mapagtagumpayan ang anumang sakit at bigyan ng panibagong sigla bawat araw. Pag-ingatan niyo po ang aming pamilya at mahal sa buhay, ilayo sila sa anumang kapahamakan at sakit. Tulungan niyo po kaming maging matatag sa gitna ng pagsubok upang harapin ang buhay ng may matibay na pananampalataya. Sa bawat hamon, bigyan niyo po kami ng lakas upang magpatuloy, ng karunungan upang makagawa ng tamang desisyon ayon sa inyong kalooban at ng tapang upang magtiwala sa inyong plano. Panginoon, turuan niyo po kaming magmahal ng tapat, magpatawad ng walang pag-aalinlangan, at mamuhay ng may kababaang loob. Naway maging tunay kaming Kristiyano sa aming mga kilos, salita, at desisyon, hindi lang para sa aming sarili, kundi para sa aming pamilya, kapwa, at sa lahat ng taong aming nakakasalamuha. Palakasin niyo po ang ugnayan ng bawat pamilya, pagkaisahin sa pagmamahal at pang-unawa, at gabayan kami upang maging liwanag at lakas para sa isa't isa. Ama, buong puso po kaming nagpapasakop sa inyong kalooban. Patnubayan niyo po kami, ingatan niyo kami, at gawin kaming daluyan ng inyong kapayapaan at pagmamahal. Isinusuko po namin ang aming mga plano, takot, at pangarap sa inyo, dahil alam naming ang inyong plano ay perpekto at ang inyong pag-ibig ay walang hanggan. Lahat ng ito ay itinataas namin sa makapangyarihang pangalan ng aming Panginoong Hesukristo. Amen.